Ang gutom o busog, okay lang ba i-massage o ihilot? Ligtas ba ito? Hindi ba ito peligro? Dali, magbusog tayo sa buong katotohanan. Unahin natin ang busog. Ayon sa mga expert, hindi naman bawal sa medisina ang magpamassage kapag busog. But, hindi talaga ito inirekomenda. Bakit? Ito ang mga dahilan. one. Tiyan at pagtutunaw ng pagkain. Kapag kakain pa lang natin, abalang-abala ang tiyan natin at buong digestive system sa pagtutunaw ng pagkain. Kumbaga, busy ba? Tulad niya, laging busy. <laughs> Bitaw. <clears throat> Kung magpamassage o magpahilot tayo habang busog, lalo na kung hilot na may pressure sa bandang tiyan, pwedeng hindi maging comfortable ang pakiramdam. Sumakit ang tiyan, mabigatan, magkabag, o parang masuka tayo. two. Posibleng pagduduwal o pagsusuka. Kung malakas o matagal ang massage, pwede ring magdulot ng pagduduwal o pagsusuka, lalo na kung full meal ang kinain natin. three. Relaxation at digestion. Ang massage ay para i-relax ang katawan. But kapag busy sa pagtunaw ng pagkain ang tiyan natin, mas maganda kung hayaan muna nating magpahinga ito bago magpamassage para parehong relax ang katawan at ang tiyan natin. Okay? So, yan po. Now, ano ang mga rekomendasyon namin o mga rekomendasyon ng uh, mga expert massage therapy? Maghintay ng thirty minutes to one hour after kumain uh, before magpa-massage. Lalo na kung mabigat ang uh, kinain gaya ng uh, kanin, karne o pasta. But kung uh, snack o light meal ang kinain natin, okay na yung uh, kahit uh, fifteen to twenty minutes, pwede na ma-enjoy o pwede na magpa-massage. Okay? Now, dito na naman tayo sa gutom. Suriin natin kung ano ang sinasabi sa mga health expert at mga expert massage therapy. Ayon sa medisina, hindi naman talaga bawal magpamassage o hilot kung gutom. But may mga practical na dahilan kung bakit iniiwasan ito ng iba.
Ano ito? one. Panghihina at hilo. Kapag wala tayong kinakain at nagpamassage o nagpahilot tayo, lalo na kung matagal o malakas ang massage, possible tayong panghinaan ng katawan o mahilo. Bumababa kasi ang uh, blood sugar natin kapag gutom. two. Hindi comfortable ang pakiramdam kung walang laman ang tiyan. Uh, oh, siyempre. <laughs> Bukod nito, na hindi maganda ang pakiramdam, mas madaling mairita, sumakit ang ulo o hindi makapag-relax habang minamassage. three. Kulang sa energy dahil wala tayong enough na nutrisyon sa katawan. Mabilis tayong mapagod o mawala ng gana sa massage. So, ayon sa mga expert, hindi natin kailangan na busog tayo bago magpamassage. But i-sure lang natin na may, na may laman ang tiyan natin at hindi tayo gutom. Okay? So, ito naman talaga ang uh, dapat o uh, insakto mga ka-B M H, di ba? Dahil kung hindi, uh, baka ang pagod natin ay malipat sa iba't ibang discomfort. Imbis isa, mas <laughs> dumadami pa. Okay? So, hanggang dito lang muna tayo mga ka-B M H. Sana po ay uh, mas naunawaan o mas naintindihan nyo ang uh, topic natin ngayon. Paalala, kung ikaw ay may malalang sakit tulad ng uh, diabetes, problema sa puso, uh, hindi yung uh, broken heart ha, tulad mo. <laughs> Bitaw, <laughs> joke lang. Okay? May uh, problema sa puso o iba pang kondisyon, mas mabuting magtanong muna sa inyong doktor bago magpa-massage. Maraming salamat po sa inyong uh, pakikinig. So kung gusto nyo pong uh, magtanong, kahit anong tanong, basta related sa health, lalong-lalo na sa massage, o gusto nyo pong uh, may i-clarify sa ating topic ngayon, uh, i-comment nyo lang po dahil sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya.
Bye.